So, done na daw guys ang prayer. So, ito na yung na guys. At nagpakulo na ako ng tubig mainit. So, timplahan na natin ng tubig. Tsaka, no sugar. No sugar. So, ayan. So, wait lang at ihati na natin to. So, bye-bye muna. Thank you so much sa panonood. God bless. Bye. So, guys, done na guys. Look, ang ginawa ko yung sandwich eggs with ham cheeseburger. And then, yung isang itlog na nilaga. So, ito yung siya. Tsaka, so naubos na. Thanks God. At ngayon naman ang gagawin ko ay magsasaing ng kanin para sa alaga ko. So, let's go. So, ito na guys. Magsasaing na ako. Ayan. Para sa alaga ko. Yan. Konti lang. Kalahating ano, kalahating baso. At nagpakulo na rin ako ng tubig mainit. So, ito na lang gagawin. May nakita tayong maitim. Kaya ito. Ayaw makuha. Ito nga dyan. Balang baso. So, lalagyan natin ng asin guys. And then, lalagyan natin ng butter. Butter ba? So, hindi tayo marunong magbasa guys. Pasensya na. Charing! Ayan, magluto. Pagkain ng alaga ko yan. So, ayan. Lagyan natin na lang. Cover natin ang tubig kasi ayan, pagkatapos, magkuha tayo ng ano, mag-ano daw ako, magluluto daw ako ng nuggets. So, wait lang, magluluto tayo ng nuggets ng alaga ko. Isa na naman. Tingnan nyo guys yung ginawa ng alaga ko. Oh. Kinalat. So, dito na tayo sa nuggets. Pandarin natin. So, Ayan, painitin lang ganyan. At ilalagay na natin itong potato french fries. At ito, nuggets. Nugget. So, painitin muna natin ng saglit. Wait lang. So, check na natin guys kung mainit. Mainit na ba? Wala, hindi pa. Pero okay na, pwede na. Ilagay na natin kasi nagluto ako ng gulay ng alaga ko. Ito yung french fries. Ayan. At ito naman yung nuggets. Ayan, nuggets. Ayan. Okay na. So, maghintay na lang tayo mag tut, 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 tut. So, gagawa naman tayo ng gulay. So guys, ito nakakuha na ako ng ano ito, para siyang magduyos. Hindi ko alam, hindi naman ito vermicelli. Ito, pusa, carrots, at saka chicken. Ayan, hiwain konti lang kukunin ko kasi para sa alaga. So, hiwain ko na, at saka may kamatis na ako, sibuyas. And tomato paste. Siyempre,